Seth Fedelin dati nga lang daw na nakasama sa family gathering nila Francine Diaz, ngayon ay kasama na rin sa random family date. Kumalat nga sa social media ang post mula sa Instagram kung saan nasa isang coffee shop nga sila Francine Diaz at Seth Fedelin. Kasama pa nga daw nila dito ang lola ni Francine Diaz. Marami nga ang kinilig dahil daw ay talagang legal na sa pamilya ang couple. Ito nga at tingnan natin ang post na ibahagi ni Ate Iselina sa kanyang Instagram story. Makikita nga talaga natin dito ang FranSeth na magkatabi nga sa upuan. Makikita din natin sa isang picture ang lola ni Francine Diaz. Ayon sa isang post ng fan sa Twitter ay, "From joy ng family gathering to joy ng random family date real quick." Ang magsasabing fan service pa rin ito ay kalaban ng bayan. Marami nga ang kinilig sa post na ito at talaga namang nagtrending sa social media.